Di ba YG? Naalala mo yung ginawa sa akin ni Jericho?
Oo.
Dapat ganun, ang akin ay akin, ha? Di ba?
Oo, tama.
Pag kay Kurt, kay Kurt lang.
Eh!
Ba't ka ba mga agaw, ha? Ba't ka mga agaw? Teka sa labas! Teka sa labas! Diyan ka lang, yan, diyan ka lang!
Labas ka!
Yan, maligo ko dyan!
Maligo ka na, maligo ka!
Ah!
Bakit ba?
Ano bakit ba?
Maligo ka!
Ano nga nagustuhan mo nung kay Rudan?
Oo nga, ano nagustuhan mo?
Ba't nagustuhan mo, ha?
Kaya ako lang naman nagustuhan si Rudan para makabawi sa'yo ah.
Huwag mo makabawi!
Oh, bakit?
Ikaw pala, kupal ka pala eh!
Ginamit ko lang siya, bakit?
Jericho, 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 Jericho!
Jericho, ano to?
O ano? O yan!
Contest tapos ako yung premyo?
O ano? Di ba YG? Naalala mo yung ginawa sa akin ni Jericho?
Oo.
Sinusunod ako ni Jericho kay Rudan. Kinang ina mo.
Oo.
Dapat ganun, ang akin ay akin, ha? Di ba?
Oo, tama.
Pag kay Kurt, kay Kurt lang.
Eh, Kurt lang kasi.
Hindi yung manunusot ka kay Jericho, kinang ina mo din eh, no?
Nangagaw!
Oo, mga agaw, puta.
Nangagaw!
Yan ka, puta sa ba?
Tara.
Kinang ina mo, ha? O, sakto, ay no.
Anong gagawin mo?
Sakto, ay no.
Anong gagawin mo?
Gawin mo. Basta ano ko lang siya kung ba't niyo gusto si Jerry, si ano, si Jericho.
Yan! Dapat ilabas mo yung pagkatao mo ngayon.
Oo nga, si ano.
Sa may video mismo, tara!
Oy, hoy. Oy, ikaw, oy. Oy, ikaw, ah.
O ikaw.
Bakit?
Ano yung mga sabihin mo nga sa akin kung anong nagustuhan mo nung kay ano?
Yabang mo ah. Oo nga, kay Rudan
Kay Rudan, ha?
Ha?
ah.
Kung anong nagustuhan mo doon, ha? Ano nagustuhan mo doon?
Doon tayo sa labas!
Ano bakit?
Doon tayo sa labas!
Babakit ka pa yun, no? Kinang ina mo pala eh.
Tayo sa labas, tara! Tara!
Ah, ba't ka ba mga agaw, ha? Ba't ka mga agaw?
Huwag mo ko
Teka sa labas! Teka sa labas! Kinang ina mo, ha? Ano?
Ito, buksan mo to.
Huwag kayo maingay.
Ano ka maingay? Kaya wala akong pake sa'yo.
Buksan mo to.
Payong, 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 payong. Kinang ina mo, ha? Anong ano? Ano ba nagustuhan mo doon, ha?
Oo nga!
Bakit lang?
Lumabas ka, lumabas ka, lumabas ka! Lumabas ka! Kinang ina mo!
Doon ka, doon ka, dyan ka.
Diyan ka lang, yan, diyan ka lang!
Labas ka!
Yan, maligo ko dyan!
Maligo ka na, maligo
Bakit?
Ah!
ka!
Bakit ba?
Ano bakit ba?
Maligo ka!
Ano nga nagustuhan mo nung kay Rudan?
Oo nga, ano nagustuhan mo?
Ba't nagustuhan mo, ha? Kadaming iba dyan, ha?
Ang
Ha?
Uy, bakit?
dami-dami iba dyan eh.
Ano bakit?
Bakit lang mo?
Ano pakialam mo?
Gusto ko siya eh.
Hindi pa alam ah.
Gusto ko siya! Inang ina mo sa... Uy! Uy! Kuya mo!
Ano yan?
Ano yan?
Ba't naliligo ka? Akin yung payong.
Pinapaligo ko lang! Uy!
Maligo ka rin dyan!
Uy! Ano
Doon ka, doon ka, doon ka sa ulan. Dito kayo.
Uy!
Dito kayo. Jericho, dyan ka, dito ka. Yan, dyan ka.
Gulo
Ano ba nangyari sa inyo?
Basang-basa na ako yan.
Dito ka nga. Huwag kang tumal dyan.
Tinulak.
Ano nangyari sa inyo? Kurt!
Tinulak ako niya kanina pa eh.
Ano ba yun, ha? Ano ba yun?
Tinatanong ko nga sa kanya kung ano niya nagustuhan kay Rudan.
Oo nga, ano
Tinatanong ko yung sabihin!
Tapos na yun, ha?
nagustuhan niya?
Ba't di ka pa makaget over?
Ay, bakit?
Oo nga!
Ay, wala! Ba't na kasi nalusot, ha?
Eh, nagustuhan niya dyan na!
Sabihin mo!
Ano?
Natatakot ka ba? Ha?
Sabihin mo!
Kaya ako lang naman nagustuhan si Rudan para makabawi sa'yo ah.
Huwag mo makabawi! Hindi ka pala, kupal ka pala eh!
Oh, bakit?
Kupal ka pala eh, no?
Ginagamit ko lang siya para makabawi ako sa'yo. Lahat ng gusto mo, gusto ko maging sa akin din.
Uy!
Wala!
Sa tingin mo, magugustuhan ko ba si Bronny James, ha?
Ano meron, James? Ha?
Ikaw naman
Oh, bakit?
Uy,
talaga eh!
Ginamit ko lang siya, bakit?
Jericho, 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 Jericho!
Jericho, ano to?
O ano? O yan!
Contest tapos ako yung premyo?
O ano?
Pa!
Oh!
Ang kapal ng mukha mo, akala ko iba ka!
Uy, Rudan!
Akala ko hindi niyo ako sasaktan, pero bakit Gulo, bakit ako?
Uy, Rudan, kumalma ka! Uy, Rudan, kumalma ka! Kumalma ka, Rudan!
Hindi niyo alam kung anong pinagdaanan ko, nilakad ko simula Laguna hanggang dito!
Ako na, Bronny James!
Tapos ano? Ito ba ako?
Uy, kumalma ka. Hindi totoo yun. Nasabi niya lang yun kasi galit siya. Di ba? Galit ka!
Laban kita! Alam mo yan, di ba?
Oo!
Oo, alam namin yan!
Pare-parehas kayo! Sinasaktan niyo lang ako!
Tangina mo, Jericho, kausapin mo yan! Kausapin mo yan!
Ano na?
Kausapin mo! Kausapin mo!
Sabi ko lang yun.
Uy! Uy!
Uy, nasabi ko lang yun kasi nagalit na ako eh.
Uy, Rudan! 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 Rudan!